Isang mayamang 60 taong gulang na lalaki, nagkaroon ng relasyon sa isang 20 taong gulang na babae. Walang pag-aalinlangan, pinalayas ng bahay ang kanyang asawa sa loob ng 30 taon. Pagkatapos ng hiwalayan ng dalawa, iniuwi ng bagong lalaki ang kanyang kasintahan. Tingnan mo ang marangyang bilya sa harapan mo. Ang magkasintahan ay kasing saya ng bata. Hindi naman masama ang bahay namin, di ba? Ano pa ang sasabihin? Para hindi maapektuhan ang buhay nilang dalawa, kusang umalis ang dating asawa. Bago umalis, pinaalalahanan din niya ang may bahay ng asawa. Sana maalagaan niya ang lalaking para sa kanya. Masama ang tiyan niya. Huwag siyang pakainin ng pagkain na masyadong matigas o masyadong malamig. Kung siya ay may sakit sa tiyan, bigyan siya ng isang baso ng mainit na tubig. Makinig sa mga salita ng dating asawa. Galit na galit ang magkasintahan. Sabi niya kaya ko siyang alagaan. Tama na, huwag ka nang magsalita, sa ating dalawa ang daan. Wala na itong kinalaman sa kanya. Hindi kailangang makinig ng mga kalokohan ng magkasintahan na sinasabi ng dating asawa, at sinabi sa aking dating asawa na pumunta saan man siya magpunta. Huwag makaapekto sa kanilang buhay. I don't need her to teach me how to take care of a man. Matapos marinig ang sinabi ng kanyang kataypan, sa kanya lang na-realize, lumalabas na lahat ay kalabisan. Inalis niya ang pagkabigo at kawalan ng pag-asa. Mahal na mahal niya ang lalaki. Sa nakalipas na 30 taon, tahimik siyang nag-ambag sa kanyang pamilya. Hindi ko inaasahan ngayong araw na ito nang umalis siya. Hindi man lang nag-abalang kumustahin ang dating asawa. Hindi ko alam na pagsisisihan ko ang pagpipiliang ito sa natitirang bahagi ng aking buhay. Sa mga sumunod na araw, naging housewife siya upang panatilihin ang pag-ibig ng kanyang kasintahan. Nagsimula siyang matutong magluto, pero hindi ko inaasahan na masusumbat ako ng manliligaw ko. Grabe ang husay niya sa pagluluto. Talagang walang katulad sa masasarap na pagkain sa labas. Para mapasaya ang iyong kasintahan, nag-iwan siya ng dining table sa bahay. Tapos tumakbo sa isang luxury hotel upang tamasahin ang iyong pribadong mundo kasama ang iyong kasintahan. Sa isang linggo ay palagi silang kumakain sa labas. Kumain ng sapat na matamis, maasim, mapait at maanghang na pagkain. Ginawa ang tiyan ng lalaki. Talagang hindi na nakatiis. Sa oras na ito, ang kanyang kasintahan ay hindi lamang walang pakialam sa kanya. Ngunit sisihin din, sinira niya ang kanyang damit na nagkakahalaga ng 18,000. Isa itong designer na damit. Alam mo ba na ang damit na ito ay hindi maaaring hugasan ng normal? Ito ay isang branded na produkto, alam mo ba yon? Ayoko sa'yo. Maging instant na kamatayan. Ang kanyang may bahay ay walang pakialam sa kanyang kalusugan. Sa wakas, bumalik ang may asawa. Ang sakit lang ng tiyan at paghingi ng tawad sa manliligaw ko lang ang kaya kong tiisin. Ngunit hindi niya tinanggap ang kanyang paghingi ng tawad. Hayaang mabuhay o mamatay ang tao. Ikinumpas niya ang kamay niya at tinulak siya palayo. Isang lalaking walang magawa. Maaari mo lamang gamitin ang kapangyarihan ng pera upang masiyahan ang iyong kasintahan. Mahal, sinira mo ang isa sa mga kamiseta ko. Dalawa ang ibibigay ko sa inyo.
Tatlong piraso. Apat na piraso. Nang marinig ng magkasintahan na apat na beses siyang binabayaran ay agad siyang napangiti. Ang halaga ng apat na branded na damit ay maaaring umabot sa 60,000. Marami akong pera pambili nito. Narinig iyon ng magkasintahan at agad na umaktong spoiled. Sabihin kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng edad. Mamahalin din siya ng buong puso. Pero ang hindi niya inaasahan noon ay, sinabi ng manliligaw na kailangan niyang bumili kaagad para hindi na siya magalit. Kung hindi mo ito binili kaagad, babalik ka kaagad sa bahay ng iyong mga magulang. Ang lalaki ay tila nahihirapan at walang magawa, at sinabing wala siyang mapupuntahan ngayon. Pupunta ako bukas kung bumuti ang aking kalusugan. Kapag binibigkas ang pangungusap, agad na tumayo ang magkasintahan. Ngayon kung hindi niya ito bibilhin para sa kanyang kataypan, na hindi niya ito mahal, hindi ito magiging kasing simple ng pagbabalik sa bahay ng iyong ina. Hihiwalayan siya niyan, at hindi na magkikita pa, para makuha ang puso ng kanyang kataypan. Walang ibang pagpipilian ang lalaki. Kinailangan kong tiisin ang sakit at sumang-ayon sa kanya, nang hindi inaasahan pagkabalik mula sa pamimili, lalong tumindi ang pananakit ng tiyan niya. Mayroon din siyang mataas na lagnat na hanggang 43 degrees. Sana makabalik ang kataypan para alagaan siya. Gamitin ang ilan sa iyong kalusugan para magpadala sa kanya ng voice message. Gusto daw niyang bumalik para alagaan siya, at dinala siya sa ospital. Sa isang lagnat, nagpadala siya ng isang mensahe ng boses at pagkatapos ay nakatulog. Makalipas ang ilang oras ay nagising siya sa sakit, ngunit wala pa rin palatandaan ng kanyang manliligaw. Muli siyang nagngalit ng ngipin, kumuha ng masakit na selfie, mag-post sa mga social network, sana makita ng mga kaibigan at tumulong. Ang lalaki ay naging mayaman sa isang gabi. Pinalayas ng bahay ang kanyang pangit na asawa. Tumalikod siya at nagpakasal sa kanyang kataypan, dahilan para masira ang kanyang reputasyon. Ngayon wala na siyang kaibigan. Lumipas ang ilang oras pero wala pa rin gumagalaw. Maihahanda lang niya ang sarili sa pinakamasama, na nakahiga doon naghihintay na mamatay. Kapag siya ay pinakadesperado, biglang tumunog ang kampana, ang kanyang pag-asa ay dumating na. Lalaking nakahawak sa tiyan, tiniis ang sakit para bumaba at buksan ang pinto. Akala niya nakauwi na ang kanyang kataypan mula sa trabaho. Sa hindi inaasahan, sa sumunod na segundo ay nabigo siya. Pagkatapos niyang lumingon sa paligid ay wala siyang nakitang tao. Ngunit nakita ang isang plato ng prutas na naiwan sa pintuan. Yan lang ang mga prutas na gusto niyang kainin araw-araw. Kaya naman curious niyang binuksan ang kalahati. May mga table tas sa pananakit ng tiyan at mga pamilyar na lunchbox. Tingnan mo ito. Nalaman niyang bumisita sa kanya ang dating asawang iniwan niya. Sa sandaling ito ay labis siyang naantig. Nagsimula siyang maalala, masasayang panahon noon. Medyo pinagsisihan ang pinili ko. Makinig ka, kumain ka muna ng lugaw. Pagkatapos ay magpuputol ako ng prutas para sa iyo mamaya. Kailangan ko munang i-recover ang tiyan ko.
Naalala niya ang mga araw na kasama niya ang dati niyang asawa. Kinakain niya ang bawat kagat ng pamilyar na pagkain. Sa oras na ito, ang sakit sa tiyan ay nagsimulang bumuti. Muli niyang naalala ang kanyang kataypan. Sa huli, hindi pa rin niya binibitawan ang kamay niya. Nang maalala niya ang kanyang kataypan. Tapos bigla siyang tumawag. Walang hapunan pala ang kumpanya niya ngayon. Hinihiling niya sa kanya na maghanda kaagad ng pagkain. Gusto niyang kumain kaagad pagkatapos ng trabaho. Bagamat ngayon lang nakarecover ng kaunti ang lalaki, pinapakalma pa niya ang masakit na katawan. Honey, nilalagnat ako. Pakiramdam pagod sa lahat, hindi talaga ako marunong magluto. Matapos marinig ang sinabi ng lalaki, alam niya kung ano ang kailangan niyang gawin. Kakain ako ng kahit anong gusto ko sa labas. Pagkatapos ay magiging ganoon. Bahagya siyang nadismaya sa sinabi ng kanyang kalaguyo. Hindi isang salita ng aliw. Hindi man lang nagtanong kung nakain na ba siya. Gusto mo bang kumain ng may uuwi? Galit ang lalaki. Humiga siya sa kama at nakatulog. Nagising siya kinabukasan. Natuklasan matapos uminom ng gamot mula sa kanyang dating asawa. Sure enough, hindi na masakit ang tiyan ko. Sa oras na ito, naisip niya ang tungkol sa kanyang kasintahan na pupunta sa trabaho. Kaya ginawa ko ang paboritong ulam ng aking manliligaw. Pagkatapos ay sumugod sa kanyang lokasyon ng paggawa ng pelikula. Alam kong mahilig kang kumain ng stuffed leeks. Espesyal na pinipili niya ang pinakamalambot at makatas na leeks. Kamukha ko. Ang kanyang kabaitan ay ginantimpalaan. Ang magkasintahan ay pinagalitan ng direktor. Anong ginagawa mo? Kaya mo bang kumilos na parang kiss scene? Pagkatapos kumain ng leeks, maraming babae ang katulad niya. Alam mo ba, nakita ng lalaki ang kanyang kalaguyo na pinapagalitan ng direktor sa kanyang harapan. Bigla siyang nagalit, hindi siya nagdalawang isip, naglakad papunta sa direktor at sinuntok. Ang suntok na ito ay tuluyang sumisira sa pagkakataon ng dalaga na maging artista. Upang aliwin ang kanyang munting manliligaw, ibinigay niya ang lahat, kahit na namuhunan ng pera upang mabayaran ang kanyang pagkalugi. Ginamit niya ang lahat ng ari-arian ng pamilya para suhulan ang direktor. At hayaan ang kanyang kasintahan na maging isang sikat na artista. O mahal ko, hindi problema ang pera, papasikat lang asawa ko, walang problema. Makatitiyak ka, sa mga sumunod na araw, isang lalaki ang sumusunod sa kanyang kasintahan sa paggawa ng pelikula araw-araw. Hindi pinangarap ni Mistress na ang lalaking nasa harapan niya, maaaring handang isuko ang lahat ng kanyang mga ari-arian, upang matulungan siyang maging isang sikat na artista. Agad niya itong ginantihan ng halik, ngunit hindi inaasahan ng kanilang masasayang panahon. Hindi nagtagal. Noong araw na iyon ay nakilala ng dalaga ang kanyang dating kasintahan sa set. Sa sandaling iyon, medyo awkward na nagkatinginan ng kanilang mga mata.
Pagkatapos noon ay ayaw na niyang makipag-usap sa kanya. Hindi ko inaasahan na habulin ako ng ex-boyfriend ko. Pero ang hindi inaasahan ng dati niyang nobyo. Salamat sa pag-aalaga ng mayaman. Naging maganda na siya ngayon. Sinabi ng dating kasintahan na hiwalay na sila ng kanyang asawa. Posible kayang makipagbalikan ulit sa kanya? Ngayon ay mayroon na siyang kumpanya ng pelikula at sariling telebisyon. Basta willing siyang bumalik sa kanya. Siya ang magiging female lead sa bawat pelikula. Ako ang magiging pangunahing babaeng karakter. Gusto mo ba? Masyado akong naguguluhan ngayon, kailangan ko ng oras para mag-isip. Pagka-uwi, tinanong ng manliligaw ang lalaki kung magkano ang natitira niyang pera. Gusto niyang pumunta sa isang bar para makapagpahinga. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hinugot iyon ng lalaki sa kanyang bulsa. Ilang daang yuan lang, sabi wala na daw pera. Kamakailan lamang ay ginamit ang lahat ng pera upang suhulan ang direktor. Para maging female lead siya, kailangan din niyang magtaxi araw-araw. Bagamat medyo nakakapagod ang pagpunta sa airport, ngunit ang isang mahabang biyahe ay nagkakahalaga ng 200. Nakinig ang magkasintahan. The fact na sobrang binigay niya sa sarili niya. Tuwang-tuwa, tinapak niya ang kanyang balikat upang aliwin siya at sinabing subukan nating magkasama. Bagamat sobrang natouch siya sa sandaling ito, pero nararamdaman din ito ng magkasintahan. Mukhang wala ng pera ang lalaking ito. Kadalasan ay ibibigay niya ang kanyang bank card sa kanyang kasintahan. Payagan siyang mag-swipe ng malaya, ngunit ngayon ay maaari lamang siyang mag-withdraw ng ilang daang barya. Kinabukasan ay tiyak na iniwan siya ng kanyang manliligaw. Bumalik ka sa dati mong kasintahan. Nakita niyang umalis na ang kanyang kataypan. Naging sanhi ito ng tuluyang pagkahulog niya sa bangin. Nababagot araw-araw, maaari ka lamang gumamit ng alak para manhid ang iyong sarili. Uminom ng sobra kaya naisip niyang nakatayo sa harap niya ang dating asawa. Nang mahimasmasan siya, napagtanto niyang isa lang itong ilusyon. Sa oras na ito nagsimula siyang gumising. Napagtanto na talagang pinasaya siya ng kanyang dating asawa. Kaya tinawagan niya ang numero ng telepono ng kanyang dating asawa. Taos pusong ipahayag ang aking paghingi ng tawad. Kahit na medyo nagalit sa kanya ang dating asawa, ngunit naiintindihan pa rin niya ang kanyang sitwasyon. Pagkasabi ng ilang pangungusap, pareho silang napaluha. Nagsimulang pahirapan ng sarili ng lalaki. Humingi ng tawad sa dati kong asawa. Nagkamali ako, sorry talaga. Ang asong iyon, wala na at ngayon wala na siyang pera. Bakit mo itinaboy ang dati mong asawa? Huwag mong sabihin ang mga salitang ito. Sa oras na ito, naubusan ng pera ang aking manliligaw. Tapos naisip ko yung dati kong asawa. Sa pag-iisip pabalik sa eksenang iyon, desididong ibinaba ng dating asawa ang telepono. Nagmamadaling inayos ng lalaki ang kanyang mga gamit kinabukasan. Hinayla niya ang kanyang maleta at hinanap ang dating asawa. Makilala muli ang mga dating kaibigan. Patuloy din niyang ibinabahagi ang kanyang mga personal na karanasan. Ang lahat ng kaluwalhatian at kayamanan ay walang kaparerekon.
Mamuhay ng sarili mong buhay dati ay mas mahusay kaysa sa anumang bagay. Parang sobrang naantig din ng magkakaibigan nang marinig niya ang sinabi ng lalaki. Nang sumunod na gabi, sa wakas ay natagpuan ng lalaki ang lugar na sinabi sa kanya ng kanyang dating asawa sa telepono. Pagkaalis ng dati kong asawa, kinailangan niyang magtrabaho bilang waitress sa isang restaurant para magpatuloy sa pamumuhay. Nanghihinayang siyang tumingin sa likod ng dating asawa. Naghahain siya ng tsaa sa mga bisita. Hindi sinasadyang ibalik ang imahe sa kanyang isipan. Lahat ng mga sandaling kasama niya ang kanyang dating asawa. Sa sumunod na segundo ay nakita niya ang kanyang dating asawa na nagsusumikap. Diretsong tumakbo para tulungan siya. Nakita siya ng dating asawa. Dagdag pa nito, may ngiti sa gilid ng labi niya. Parang nagsisimula na siyang patawarin. At kung ano ang hindi inaasahan ng mga tao ay, alam ng dating kasintahan na buntis ang kanyang kataypan. Siguradong sipain siya palabas ng bahay. Walang mapupuntahan ang magkasintahan. Kinailangan kong hilahin pabalik ang malita ko para hanapin ang lalaki. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nakatagpo niya ang kanyang dating asawa. Galit na galit at pinagalitan ng dating asawa. Hindi niya ito inalagaan ng mabuti. At sirain ang kaligayahan ng aking pamilya. Ginastos lahat ng pera ng asawa ko. Sinabi ko sa maliit na Tam tulad ng alam mo. Siya ay isang walang hiyang asong babae. Nagsimulang mag-away ang dalawang tao nang walang sinasabi. Paano ang mga susunod na mangyayari? Babalik siya sa dati niyang asawa, o patuloy na mahalin ang iyong kasintahan?